Happy afternoon, guys! Kain tayo lunch. Nagluto nga pala ako ng bulanglang na alugbati, himbabao, sitaw, patola at sigarilyas. Tapos tinimplahan ko lang siya ng patis at asin. Tapos nilagyan ko ng bawang at luya. Yun ang pampalasa. Masarap siya, guys. Simpleng gulay. Simpleng bulanglang na gulay. Tapos nagluto na rin ako ng pritong isda. Yung isda nga pala, tuna. Hiniwa ko siya ng bite size. Tapos tinimplahan ko lang siya ng salt, pepper, tapos patis at kalamansi. Tapos nilagyan ko siya ng breading. Crispy fry nga pala. Nag-add ako. Tapos flour and cornstarch. Yun. Mix-mix lang. Tapos pinirito lang. Deep fry nga pala yung pagkakaluto niya, guys. Masarap siya, guys. Kung ayaw kumain ng inyong mga anak ng isda, try nyo rin. Parang lasang chicken siya. Yung tuna, gawa ng crispy fry. Tapos, kumain na rin ako ng masarap na Oreo Graham. Ginawa ko yan kahapon. Overnight na pinreezer. Thank you guys for watching. Kain tayo!